Isang magandang araw, mga kababayan, mga kalakotsera. Ito muli si Madam Eula, inyong madamdamin lakotsera. Dito tayo ngayon sa Purok Kabangbang, Barangay Gumitan sa Davao City. Kina Jolan. Ayan. So ito yung mga kapatid ni Clarice na tinulungan natin, pinuntahan natin. So dito kami ngayon para puntahan ni Sir Paul para hatid ang tulong, no? So kinukuha muna si LB, sunduin muna sa school. Magbe-break time na naman din para masama natin kasama siya sa mga interview.
Wala ikaw bag? Ito lang dala mo? Oh, kita niyo, oh, nag-aaral siya, pero wala siyang bag. Ewan ko na kung bibigyan kitang bag. Ha?
Oh, ganito, ganito kay tagakagbag. Wow! Dul, dul. Dul dito. Tagang kagbag.
Dali, halika. Ah, may crayons, ballpen, pantasa. Oh, butang mo na dito ang bag. Butang mo na. Diba? O, talikod ka. Talikod. Ayan. Oh, wala kang tsinelas. Anong grade ka na? Ha? Grade 3? Mag-aral kang mabuti, ha? O, sino pa yung walang bag? Sino nag-aaral? Walang Ikaw?
Kisay walay bag.
O, yan din ang gamit mo?
Bag.
Halika. O, sino pa walang bag? Yung walang bag lang.
Kinsay walay bag.
Sino walang bag? O, sige ka.
Linya ang walay bag. Kanang wala lay bag ha.
Yan din ang galing tayo. Thank you lang tayo dun sa anonymous lang pero siya po yung nagpapadala ng mga bag natin kayo. Sino pang warong bag? O, pila ka dito.
Linya, linya, linya.
Yung wala lang bag ha.
Kanang wala ray bag ha.
Yung walang bag. Sino pa waro?
Ikaw wala kay na kay bag wala. Ana siya bag. Na kay bag.
Sino warong bag?
Kinsay walay bag, kinsa pay walay bag. Kanang tinuod nga walay bag yun ha.
Sira na ang bag niya. Halika. Halika, dali.
Dali, dali, dali.
Halika, halika.
Eh kay guba na iya bag. Duol ka dito.
Bag. Duha mong bag sa imong igsuon.
Kinsa man ning bag?
Igsuon imo. O, sino pa walang bag? Sino pa?
Ah, guba na. Kinsa pay walay bag?
Sino pa?
Hmm?
Si Julan may bag? Wala kang bag, Julan? Ano sa store?
Okay ba?
Sino pang wala?
Kinsa pay walay bag? Ikaw na kay bag? Ikaw eskwelahan? Wala ka nag-eskwela.
Bakit di ka nag-school?
Bigyan mo na. Nganong wala man ka nag-eskwela?
Anong wala ka school?
Ha?
Ha?
Sa Malikongkong.
Asa Malikongkong?
Malikongkong daw siya. One.
Abi ano ba ito? Linyak yung bagda.
Ikaw na, eskwela na ka, wala pa? Ikaw, eskwela na ka? Ha? Asa man imo bag? Asa imo bag? Na kay bag, wala? Ha? Na kay bag?
Linyak kira. Linyak kira. Linyak.
O, dalawa.
Wala na? Ah.
Iya, bang.
Ujo, uwi ka sa inyo ha, dali. Kay magkal. Kasama ko si Jolan. Ayan, si LB nasa school pa. Wala na may klase. Buhi lang. Ayan, sige. So, dito tayo sa kanila ngayon dito sa Purok Kabangbang, Barangay Gumitan, sa Davao. Kasi meron kaming ihatid na tulong sa kanila. Si Jolan. Isa may musundo. Kisa mo ikaw, oh, ikaw na lang mas maayo kay ikaw kay Papa, dali ra kay tugtan ra kay kuhaon nimo anak. Kadali lang kay vlog lang eh. Pwede naman pwede hatog balik.
Alas 11 man pala punta na. Pag
Alas 11 naman po. Oh, alas 11 naman.
Pero panangit ko sa maestra.
Oh, panangit ka sa maestra. <laughs> Si ate. Oh. Nakita mo sa inyo vlog?
Wala.
May cellphone doon.
Wala yung cellphone. Ayan si Julan, oh. Nag-exam na mo, wala pa. Wala pa. Tuon maayo ha? Oh, yan ang mo sponsor. Yung tabang inyo.
Nandiyo.
Ito.
Oh, gwapo ni Julan, oh. Bo. Ganda ng uniform, ah. Ano mo na yung uniform? Ganda ng uniform din. Asan si Makoy? Klase pa? Ah. Kami ngayon, <laughs> pag dumating kami sa bahay nila, wala pang luto, walang pagkain. So, buti may konti pa silang bigas. Sinaing na lang namin. Ayan ito. Tapos bili lang kami ng sardinas para ulam nila. <clears throat> Kasi yung tatay nila galing din yata sa kampo. Kasi sundalo yung tatay. Kaya siguro pauwi yung ano namin na salubong namin dyan. Pauwi na siguro yun kasi magluluto. Siguro yun ang kaip ano nila. Ito. Ito lang yung ano nila. Papaya. Pwede naman ito lagyan ng ano. Tapos buti may konti pa silang bigas. Yan.
Ayan. Kawawa naman yung bata. Uwi sila walang pagkain. Wala nga daw silang baon. Kasi last namin punta dito, ano pa? April, yung birthday nila. Binigyan sila ng konting tulong ni Sir Paul. Ayan. So, nakakatuwa kasi meron na silang may sponsor na nagbigay. May tulong sa kanilang sponsor na para sa kanilang pag-aaral, sa kanila itong pangangailangan. Especially sa kanilang school needs. So, baon. Kaya ano. Ayan. So, ito yung bahay nila. Ito sila nakatira. May abaka. Ito ang kanilang bahay. Ayan. Manila balay, no?
Mm.
Dito sila matulog.
Mm.
Ito yung tita nila ni Jolan. Kapatid ng kanilang tatay. So, diri sila natulog. Sila pati si Clarissa.
Mm. Awas Clarissa dire. Tuwa dito silang uma.
Ato siya magulian.
Mm.
Kano sa siya muli diri, ma Sabado lang.
Oh, Sabado. Si Chulan na lang og si Makoy kadtong iyang papa.
Kay Papa, sila tatlo na lang. Yung kuya nila may asawa na yon?
Diri gyud mo higda.
Ya kuya?
Mm.
May minyo na to, wala pa.
Ninyo na katong nakaitong og sanina.
Ah, minyo na pod. So, ilahan ning abaka?
Mm.
Tsaka nila yung abaka.
Luto tayo ng kuan.
Hindi kayong bigas? Anong lutuin?
Sardinas.
Pwede naman to, oh.
Payas? Gisahon sa sardinas?
Sardinas.
Alright. Sige. Oh. Julian, usod mo nga to doon, be. Sa loob.
Nana sabon.
Ayun, oh.
Asan ang kutsilyo? Julian!
Julan, kutsilyo dong.
Ay, kutsilyo dong.
Kuya, sa'yo kutsilyo? Wala. Walang kutsilyo lang.
Hiram, hiram kay kumare. Hiram ka kay...
Walang dito kay mo tita. Kay mo tiya.
Hiram ka kay kumare. Igib pa tubig. Makoy, igib pa tubig. Asan na yung gripo niyo dito? Sa bigas? Go, go. Nandyan? Ah, dito pala. Dito pala yung tubig.
Yeah.
Ano sipon ko?
Kutsilyo, di ba ni kutsilyo? <laughs> Wala yung kutsilyo dito. Tingnan nila. Sundang man eh. Hirap naman ito, sundang.
Ah, okay na.
Ano? Dagta, biya.
Langgana. Para to.
Wala kutsilyo yung matiya.
Automatic pala. Patay.
Walang kutsilyo.
Wala kutsilyo.
<laughs> Ang hirap. Madagta.
Kasi ng ulam eh. Meron po available dito sa ano? Sa bundok.
Aso.
Hello.
Tanuan. Hugasin na, Julan. Para mga on.
Jolan. Hello. Kamusta ikaw? Okay ka lang? Dahil pakuha ko ng mic kay ano, kay Jolan. Ah, eh, nagluto kami kasi wala pa kayong ulam. May baon ka? Okay. Kasi balik ko sa school. Anong oras balik mo?
Alas 12.
Alas 12. Oh my God. Sandali lang ha. Magluto lang ako ha. O, upo ka muna sandali. Bilis lang to para makakain ng mga bata.
Oh, ano kaya? Hipan mo muna. Lami. <laughs> Lami. Lami, di ba? Malambot na yung papaya. Pwede na yan. Pwede na to?
Sunog na kami kapaya.
Okay na to. Luto na to. Ay, ikaw nga, Tay. Natatakot ako. <laughs> Baka mabagya.
Galing dira, Tay.
Yan. Ganyan kami nung araw. Okay, so ihahatag ko na ang allowances na, ha? May binili na akong bigas dyan, Tay. Inutang ko doon.
Salamat, salamat.
Nangutang ako sa tindahan. Okay? Sige. Ang total nito ay 14,075. So, nautang ko po last month, nakapunta ulit kami dito kay yung last month in June, galing kay Tito June of California. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Wait, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Pili dito, Tay. Sige pa. Kape kanon diri, oh. Sa Sa may masturya ni mga ron nga na tabangan nimong mga anak.
Ako pasalamat ko na suporta mo alalay sa ako para makapadayon akong anak sa eskwela. Okay. Salamat ko. Wa na ko nagdahom nga makabalik pa mo. Karon lipay kong dako tungod sa tata. Salamat.
Ayaw pasagdi mo mga anak ha.
Oh.
Kinahanglan ano jud mo pakanunin mo na sila tapos baon na gud sila ba. Kana may sponsor ng tabang, no? Para dili mapadayon ang iyang hatag gyud ba kung makakay makabalo na ang sponsor nga maayo ka magalam sa imong mga anak. Mapadayon na ang sponsor bulan-bulan na gyud na mohatag, no? Sige. Amping mo dire. Amping mo dire, ha? Nagtrabaho gyapon ka dito sa kuan sa kampo?
Oh.
Ah. Nagtatrabaho pa rin daw siya sa kampo. Ano mo ngayon? Day off mo? Wala kayo trabaho. Asan yung kampo dapit?
Sa Barangay Gumitan.
Ah, sa Gumitan pa. Sa proper. Ah, okay. Layo-layo pa na dyan, baktas, no? Ito, uwian ka ba dito or dun ka na uwi? Kada adlaw? Kada adlaw diri ka mo pa uli? Kada hapon? Maghapon na siya. Mabaktas ra ka?
Na may motor.
Ano rin motor?
Motor, alalayan akong driver ko para kung hatagan para tuloy-tuloy ang pag-eskwela niya. Di na mabiyaan.
Oo. Kinahanglan bitaw. Eskwela maayo ha? Tarong ha? Kaya dili maguyab-uyab. Ha? Di magjowa-jowa kasi pag malaman ng sponsor yan magjowa, tanggal diyan agad. Naidalawa na natanggal na katutubo na scholar kasi nalaman na may boyfriend. Ha? Dili mag-boyfriend ha? Ay, should pag boyfriend kay sayang ang scholar. Matangtang jud ka sa scholarship. No, si duha na ang natanggal nga scholar nga babae. Kay nabalaan nga nag na boyfriend. Ha? Ayun, nagay manguyab, ay naad na di mo eskwela sa ko. Ha? Upadayon sa kog eskwela. Unya na uyab, unya panguyab ka nang uman akog eskwela. Na? Sa may master yan nimo niya sponsor. Salamat.
Salamat.
Si Julan.
Salamat sa nagtabang mo.
Si Makoy.
Salamat.
Amping mo diris. Eskwela tarong. Ha, dili mag-girlfriend. <laughs> Bawal mag-girlfriend ha. Kasi niya mag-girlfriend si Julan, malaman anak ko, matangtang. Wala na yung allowance. Pag may malaman na wala na, ano, may tanggal na sa scholarship. Ay, thank you, Lord. Nakakain din. Nakakatuwa. I'm very, very happy para sa kanila kasi may sponsor na sila talagang tumutulong. Dalawang sponsor na tumutulong sa kanila. So, thank you so much ating mga napakabuting sponsors, no? Kasi malaking tulong talaga ito. Malaking bagay ito sa kanila. Pagkain, yung pangangailangan. Kasi single parent na si tatay. Wala na siyang asawa. <clears throat> Patay na asawa niya. So, malaking tulong to sa kanila. So, pupunta muna ako sa tindahan kasi babayaran ko yung <laughs> inutang ni Sir Paul na bigas <laughs> dito. Sa to, kisa tagya dito, imo ni, lahan. Ay, pila to yung utang? 1,025 daw? Pila to?
Mali ang blanse atong tinapa.
Pila di ay tanan?
12 ka buok unya <laughs> sa tan-aw ra gud ning iyang ka. 12 ka buok unya 25 ang isa sa 60 ra.
Ah,
300 ang kuan. Bali kuan tanan akong blanse 1,200.
3, 3, ah, sige. Wala na nato siya. <laughs> Kulang pala yung binayad. <laughs> Kalkansi si nanay, si ate. Paul! Kulang. Kulang. Mali pala yung kwenta mo. Yung 12 na sardinas, 60 pesos lang nilagay mo. Yung 12 na sardinas, ang nilagay mo 60 pesos lang. Tinan mo dito.
60 pesos? Anim. Adi, sobra.
60 pesos nilagay mo. 12 times 12 times 25, 60.
Ah, mali ang compute. Tama, no?
Ito yung total niya.
Ilan ang kulang ko?
1,213 lang sana. Dugang tong 25 nga kuan ako.
1, 2. 200.
Wala man akong 200. Lulugihin ko, kaya lulugihin ko pa si ate.
Nilugi mo pa si ate.
Akala ko mabubudol ko siya.
<laughs>
200. Ay, wala na akong 200. Sino? 200.
13.
Ayun, may 20 dyan. O, yan. Ikaw ngayon may utang sa akin.
<laughs>
Sabi ko, next month ko na babayaran.
Ito na lang sasa to.
Sasa na daw yung sukli.
Pila ka ng sukli? Di pa ni hupas?
Ha?
Di pa ni hupas?
Dili pa.
Oh. Salamat.
Thank you.
Bye. Thanks sa kain, ha? Kala ko mabudol kita eh.
<laughs> Ayan, pauwi na kami. Thank you sa sponsors. <laughs> Thank you sa sponsors. Sakit ng mata ko, nagluha ako sa mata, ano ko?
Nagluha ka sa mata?
Nagluha ako sa niluto kong ano, sa mga sinaing natin. Ayan. Ayan. Woo. Babuch!